Well, nainis nga ang mga N B A fans matapos nga ng ginawang ito ni Jayson Tatum after nilang manalo ng championship. Well, alam naman natin ang mga N B A player after winning the N B A championship ay may mga celebration na ginagawa. Pero ang celebration na ginawa ni Jayson Tatum ay kinaiinis nga ng maraming N B A fans. At ang isa nga sa mga example dyan ay ang paggaya daw niya sa tweet ni Stephen Curry from two years ago nung sila ay tinalo na itong Golden State Warriors. Dahil noong twenty twenty-two nang manalo sila Stephen Curry ng championship ay nag-tweet nga siya, what they gonna say now? And then two years later nang sila Tatum naman ang nanalo ay nag-tweet nga rin siya mga idol, what they gonna say now? So parehas na parehas nga daw yan kay Stephen Curry. And then ang litrato pa nga daw sa N F L mga idol, ginaya daw ni Jayson Tatum ayon nga dito sa mga N B A fans. And then ito nga ang ilan sa mga komento nila mga idol, ang mga sinabi nila, ang mga reply nila sa ginawa ni Tatum. He's on a plagiarism world tour nga daw. From the interview sa kanyang mga celebration daw ay wala nga daw single interaction na ginawang original. Etong si Jayson Tatum, kinopya niya lang daw ito lahat. Sabi naman ng isa, bro is the corniest N B A superstar to ever grace the hardwood. Pero congrats pa rin daw sa team ng Boston Celtics. Sabi ng isa, cringiest celebration I have ever seen. At talaga nga naman daw na inaaral ni Jayson Tatum ang mga lines ng mga unang nagkampiyon nga sa kanya. At talagang walang original nga daw na sinabi itong si Jayson Tatum matapos silang manalo ng championship for twenty-four hours na nga daw. At sigurado daw na sasabihin ni Jayson Tatum sa susunod na float like a butterfly, sting like a bee. Isang famous quote na naman ng isang champion. At ito nga ang video compilation na ito mga idol ang talaga namang nag-trigger at nagpainis nga sa maraming N B A fans nang dahil huling-huli nga daw si Jayson Tatum na ginagaya lang yung kanyang mga sinabi from the past champions at sa mga kilala nga mga idol na nanalo din. Panoorin natin ito ng saglit.
We did it! Anything's possible. Anything's possible! They gonna say now? What they gonna say now?
What are they gonna say now? What are they gonna say now?
I know everybody will wonder what would happen if he didn't win. I guess we'll never know.
Everybody wants to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Eh kung kayo naman mga idol ang aking tatanungin, parehas ba kayo ng reaksyon ng maraming N B A fans dito sa napanood na video kay Tatum na medyo na bad trip, na inis nga nang dahil gaya-gaya lang daw si Tatum, or sa inyong opinion ay hayaan na lang si Jayson Tatum na sabihin ang kanyang gustong sabihin nang dahil N B A champ naman siya? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.